Yo, what's up mga kasyepi? At uh, kumpirmado na nga na wala na si Innocent One. Eto, tignan natin yung post ni uh, Cursebox ng uh, napakabigat na balita naman. Hindi talaga natin alam kung anong mangyayari sa atin sa araw ng, ng bukas, para tayong isang hamog na sa maikling oras ay lumitaw at pagkatapos ay mag, naglalaho. Nakakalungkot man pero ganun talaga lahat tayo pupunta doon. Kaya dapat natin itong paghandaan. Dapat nating itiwala sa Panginoon ang lahat ng meron tayo. Ayan. So, uh, tignan nyo na lang yung mga reaksyon din ng mga ibang artists na nag-post dito. Even si uh, Crazy Mix. Ayan, uh, pinost niya yung kanilang uh, photo way back before. Ayan, payat pa si Crazy Mix dyan. So, yung nagsisimula sila. Siya ay uh, miyembro ng Chakra at uh, One Tugs and Harmony. Uh, nagpasikat ng kantang uh, Ganja Ganja. And then yung Bakit Ngayon Ka Lang na kinanta nila sa Wish. Ayan, pati si Ren ay uh, nagpaabot din ng kanyang pakikiramay. At uh, rest in paradise, Kuya Innocent One. Sana pala inaya na kita isang truck nung nag- nag-usap tayo. Ayan, rest in peace sa pamilya ni Innocent One uh, mula sa, I think uh, sila ay uh, from uh, North Caloocan. Ayan. So uh, hanggang dito na lang muna uh, mga kasyepi, at uh, base sa source ko ay uh, cardiac arrest daw ang uh, dahilan, ngunit uh, ikukumpirma natin ito sa mga susunod na mga uploads. Thank you.